Ito ang isa sa mga statement ni Senator Go sa publiko, mga kapatid. Ano nga ba ito, mga kababayan ko? Pero bago ang lahat, please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel, mga kababayan ko. Nang sa ganon ay manotify ka palagi pag nagbablog ako. Nako, mga kababayan ko, medyo matinik po ang sasabihin dito. At ano kayang alibay ang mapapanood natin? Panoorin niyo po ang video na to.
To Trillanes, you are barking at the wrong tree. Kung seryoso ka talaga, bakit di mo kasuhan yung mga totoong mga corrupt talaga? Bakit di mo kasuhan yung mga financials mo? Yung mga contractor, alam mo yun.
Uy, mga kababayan. First of all, sabi dito, kumakahol daw si Trillanes sa at the wrong tree, sa hindi daw ano, sa maling puno. I think the former senator is, kung sasabihin natin na aso siya, kung kumakahol ba talaga si Sonny, mga kababayan ko. I think nasa tama. Sige, sabihin na natin. Sige, aso. O, sige, sige. Siya, pero siya yung ano, siya yung Belgian Malamute. <laughs> Siya yung Belgian Malamute na puting aso. No? Siya yun. Kumahol siya sa tamang puno. Kasi matutumbok niya na at naaamoy niya yung korupsyon. Naaamoy niya at nasisense niya yung pinaka-pinaka puno. At mula sa ugat hanggang sa patubo ng puno. Kaya kung sasabihin niyo po, magsasalita ho kayo ng kung ano-ano, Senator Bong Go, mawalang galang ho. Challenge ko ho kayo. Kasi ho, mahirap po yung magsasabi lang kayo sa tapat ng media, sasabihin nyo, baka yung mga kakampi mong kontraktor. Eh, maglabas ho kayo ng ebidensya. Ang pinaka-the best ho dito, ebidensya. May resibo. Di ba? Ang sabi niya ho, oh, pakinggan nyo.
Bakit di mo kasuhan yung mga totoong mga corrupt talaga? Bakit
Bakit di niya daw kasuhan yung mga totoong kurap talaga? Sino ba kinasuhan niya? Kayo. Ngayon, sasabihin mo,
di mo kasuhan yung mga financials mo?
financiers.
Yung mga contractor.
Ayan, yung mga contractor. Ang tanong dito, Senator Go, sino ang contractor at financer ni former Senator Antonio Sonny Trillanes? Magbanggit ka ng isa.
Ngayon lang ako nakakita na nag-statement na isang senador na wala man lang nag-akusa na mayroong financer si Trillanes. Pero mga kababayan ko, wala hong maipakita at mabanggit na pangalan. Oy, nako mga kababayan, eh, mag-isip-isip ho kayo. Mga kapatid, oh, ang dami na ho ninyo napanood na vlog na ganito, pero ito hong part na to, hindi nyo pa ito ho yung part na hindi nyo napapansin. Mga kababayan ko, hindi kasi pwede na magsalita ho tayo na wala ho tayong ebidensya. Senator Go, eh, dun ho kayo nagkakamali. Baka bugso na ho ng galit ng damdamin yan. No, mga kababayan ko, tama ba ako? Tuloy.
Alam mo yun. Alam mo yun.
Hindi pwede na alam mo lang yun. Labasan nyo ho ng ebidensya ang taong bayan kung may financer nga ba talaga si Sonny Trillanes. Di ba?
Kita mo na, nakailang buwan na tayo dito sa pagdidinig sa Senado. Ilang hearings na po. Lumalabas naman yung totoo, sino yung mga contractor. Yung
O sino daw yung mga contractor?
talagang may-ari, sila mismo yung may kontrata, sila yung mismong kumikita, sila yung contractor, sila pa yung congressman, sila yung habulin mo, Trillanes.
O ganito na lang. Ganito na lang. Sabi ni Bong Go, ni Senator Go, ang habulin daw ni Senator Trillanes is yung mga contractor, contractor nga daw, no? Mga kababayan ko. But here is the question. Is the former Senator Antonio Sonny Trillanes is senador ba siya ngayon? Sino kaya nasa kapangyarihan? Sino ngayon na may kakayanan na mag-imbestiga? Si Trillanes ba o ikaw, Senator Go? Yan ang tanong ko. Si Trillanes, hindi naman senador, pero pinailan kayo ng kaso. Pwede kayong pumunta siya ng ombudsman at nag-file ng kaso. Bakit ikaw na senador, hindi ka makapag-file ng kaso ng sarili mo laban sa mga Discaya? Oh, sige nga. Oh, yung mga senador dyan, ba't hindi kayo? Nagkakaroon kayo ng investigation ng hearing. Nagkakaroon kayo ng investigation. 'Di ba? O ba't hindi niyo mapailan ng kaso ang mga Discaya direkta? 'Di ba? Ba't hindi niyo mapailan ng kaso si Martin Romualdez sinasabi niyo magnanakaw? Oh. Ba't hindi niyo mapailan direkta si Zaldy Co? Hindi niyo mapailan yung mga kongresistang alam niyo na sinasabi niyo na protector na ni Sonny Trillanes. Oh, yan ang question. Sino ngayon na nasa power? Yung wala sa kapangyarihan, natalo sa eleksyon, nakapag-file ng kaso. Pero yung nanalo, nag-number one ng eleksyon, hindi makapag-file ng kaso. Aba, ang laking kalokohan nito.
Oh, mga kababayan. Oh, saan pa kayo? Mga kapatid, kaya boto pa. Di ba? Oh, tuloy.
Ayaw mong habulin dahil financer mo nga.
Ayaw mong habulin, anong ginagawa mo? Senador ka naman. Di ba? Habulin mo. Trabaho mo 'yon. Senador ka. Oh, tama ba? Tingnan nyo alibay.
Tama yung sinabi ni Senator Bato. No,
Papaniwala kay Bato, parehas din kayo na walang makikinig ka kay Senator Bato. Si Senator Bato ba may hawak ng buhay mo? Ikaw dapat. Magkusa ka, senador ka. Kami ang employer nyo. Taong bayan kami. Di ba? Hindi ka namin inuutusan pero magkusa ka.
na may mga financer ka. Baka nga yung ginamit mong pondong yon ay nanggaling pa sa flood control.
O ayan, chismis. Ito gusto ng Pilipino eh. Ito gusto ng mga DDS, mga kababayan ko. Alam niyo kung ano? Chismis. Yeah, chismis, mga kababayan ko. Yan ang gusto ng chismis. Wala ka nilabas na ebidensya na mayroong backer si Trillanes. Mga kababayan ko, nagpumopondo di umano daw sa kanya. Wala ka naman naipakita, nagsalita ka lang dyan. Maniniwala pa ako kung may naipakita kami, may naipakita ang ebidensya, screenshot man lang, usapan, o meron ka nakita dyan na ebidensya na videohan mo. Wala eh. Because of what, mga kababayan ko? Because the former Senator Antonio Sonny Trillanes, nung nasa Senado siya, siya lang ang may pinakamalinis na record na walang graft and corruption.
Yung pag-iimbestiga mo noon kay dating Pangulong Duterte, maaaring galing pa yun sa flood control.
Oh! Sige, sige, sige.
Huwag kang magmalinis dito.
Huwag daw magmalinis.
Huwag mong ilihis ang totoong issue.
No, di nililihis ang totoong issue. Pag nilabasan kita ng ebidensya dito, magugulat kayo.
Dito lang tayo sa katotohanan. Seek the truth, not the script, not the playbook. Nasaan na yung mga dapat kasuhan sa issue ng flood control? Nasaan na?
At, eto, bibigyan ko kayo ng sample. Ready na kayo? Mga kababayan? Bibigyan ko kayo ng sample. Gusto nyo ba ng sample? Dapat talagang kasuhan yung mga dapat kasuhan. But here is the question, handa ka na rin bang kasuhan yung pamilya mo?
Handa ka na rin ba? Because sa batas natin, nagkasala kayo. Nagkasala pamilya mo. Because according to the law, no, hanggang 4th degree ang hindi dapat makakuha ng project sa gobyerno. Uulitin ko mga kababayan ko, kung ikaw ay isang public official, hanggang 4th degree mo ang hindi dapat makakuha ng proyekto sa gobyerno. Ready na ba kayo? Eh, ready na rin ako. O, ayan mga kababayan ko, lalabasan ko kayo ng resibo, mga kapatid. Resibo! O, tingnan nyo. Ayan. O. Gusto nyo ba lakihan natin? Lalakihan ko para masaya, mga kababayan ko. Ayan o. O, tingnan nyo mabuti ha. O, rehab along Davao, Cotabato. O, sinong kontraktor, mga kababayan ko? O, sinong kontraktor? Sinong kontraktor? Sagot mga kapatid, maliwanag oh. O, ayan oh. Magkano yan? Para malaman natin, ayan oh. This is a CLTG Builders, mga kababayan. Ito yung sinasabi, sinampa sa yung kaso. 2016, mga kababayan ko. Supposed to be, mga kapatid, and tingnan nyo na lang po, way back 2016, mga kababayan ko, nagkaroon sila ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 projects. Mga kababayan ko, DPWH, mga kapatid. Ayan, oh. O, ayan. O. DPWH, makinig po kayo, ha. Yan ho yung proyekto, 2016. Nakaupo na po siya niyan, mga kababayan ko, Special Secretary ng Presidente. Ngayon, sino ho ang nakakuha, mga kababayan ko? Sino ho ang nakakuha ng mga project na to? Mga kapatid, nakikita nyo naman siguro, mga kababayan ko. Nakikita nyo naman, sino ho nakakuha? CLTG. CLTG Builders. CLTG Builders, mga kababayan ko. Ano ho ba ang meaning ng CLTG Builders? Sige, papakita ko ho sa inyo. Mga kababayan, sabay-sabay tayo mag-search. Oh. Ito ha. True. Madaling mag-search, sabi ko sa inyo eh. Of Senator Bong Go. Ano ang totoong pangalan ni Senator Bong Go, mga kababayan ko? Let me give you an example. Sinearch ko siya sa Google at ang lumabas, mga kababayan ko, oh, CLTG, Christopher Lawrence Tesoro Go, mga kababayan. Kaninong kumpanya yan? Sige, sa tatay mo na. Ang galing pa, sobrang mahal ka pa ng tatay mo, no?
Noong 2016, bumuo ng isang kumpanya, pinangalan niya na CLTG, mga kababayan ko. Hindi ka ba natakot nun, Senator Go? Ayan no, ang liwanag oh. Pakita natin sa taong bayan. Oh, ayan no. CLTG ang pangalan. Nakakubra kayo ng ano, 19 billion pesos, 28 billion pesos, 28 million pesos, sorry, this is million. Million pesos, 37 million, 19 million, 23, 49 million pesos. Ano tong 49 million pesos na to, mga kababayan ko? No? Ano tong 49 million pesos na to? Itong improvement, rehabilitation, Rosario, 49 million pesos na ginawa ng CLTG. Mga kababayan ko, punta tayo ng 2017, mga kapatid. Oh, ayan oh. 2017, sandamakmak na proyekto na to, mga kababayan ko. Aba, grabe pala to, mga kapatid. Oh, ayan oh, hanggang baba. 2017, mga kababayan ko. Sino ho ang nakakuha? Bakit po na-link ngayon ng mga sigo sa mga Discaya? Maliwanag pa po sa sikat ng araw, mga kababayan ko. Tandaan nyo ho ah. Oh, ayan, nakalagay. Oh, ayan oh. Contractor. Oh, baba ho tayo, mga kababayan ko. 2017, kasama ho nila ang CLTG at St. Gerald, mga kapatid. Ayan. Oh. Oh, tapos ito, ano, CLTG JV. Oh, ayan oh. Ayan, makikita nyo, ah, Alfredo Go Builders. Mga kababayan ko. Ay, nako, ang liwanag nito. Diyos ko po. Ayan oh. Baka sabihin nyo nagsisinungaling ako. Bahala na ho kayo umintindi. Oh, ayan oh. Oh. Ayan yung mga proyekto nila. Klarong-klaro, mga kapatid. O, ayan. O, screenshot ninyo. Lalabas ako kayo na ebidensya. Ayan, o, 2017. Ayan. O, kayo na ho. O, kayo na ho, kayo na ho balang humusga, mga kababayan ko. O. Suma total na nakuha nila, mga kababayan, ay nagkakahalaga ho, dito pa lang ho, 2016 and 2017, nagkakahalaga ho ng kanilang mga nakuha at kinita na pera mula sa gobyerno ay umabot na po ng, ayan, nasa baba oh. Oh, ayan oh. 3 billion. Oh, 303, I don't know how to pronounce this eh. Pero nasa 3 billion plus, mga kababayan. Ngayon, paano ho sasabihin natin, mga kababayan ko, paano ho sasabihin to? Paano nyo ho ipalulusot sa amin to? Eh, klarong-klaro ho dito, mga kababayan ko. Klarong-klaro na ho sa taong bayan to. Siguro naman, mga kababayan, hindi na ho kayo magtataka. Diba? Hindi na ho kayo magtataka, mga kababayan ko. O, ayan. Yan ho ang ebidensya.
Yan ho ang ebidensya. Hindi ho magpapapress con tayo sa Senado. Wala ho tayong ebidensya. Sasabihin nyo ho na may cover up kayo, may nasa likod ni Trillanes. Eh, ito nga ho yung ebidensya ni Trillanes. That is the evidence of the former Sonny Trillanes. Ayan na yun lahat na sinasabi ni Boying, mga kababayan ko. Oh. Supposed to be number one, uulitin ko, you are public official during 2016. Hindi ka na pwede dapat hanggang fourth degree ng pamilya mo, hindi na pwedeng tumanggap ng ano ng project sa gobyerno, pero nakakuha. 2017, nag-moving forward kayo with the joint venture ng St. Gerald na Pag-aaral Discaya para mas mapalaki nyo makuha. So way back 2016 up to 2017, ang kinakinita nyo is 3 billion plus. Diba? Na proyekto. And now saying to the public na ito gagawin nyo. Oh. Sino ba maniniwala sa inyo ngayon, Senator Go? Sige, papakinggan namin kayo. Tuloy.
Bakit walang mga pinangalanan na malalaking tao?
Eh, ikaw nga, wala kang pinangalanan sa mga tao na nasa likod ni Sonny. Ang accusation mo kay Sonny, may malaking tao sa likod niya. O, ba't ngayon hindi niyo mapangalanan? Diba?
Yung mga buhaya. Ba't pilit yung pinagtatakpan? Yung totoong issue rito, flood control at ghost projects.
Okay, flood control and ghost projects. Pero based on ano, meron pa rin pagkakasala. Ano, saan tayo magbe-base ng pagkakasala ninyo? Mga kababayan ko, wag na tayo magliway dito. Wag tayo lumayo rin sa usapin. Ang pinag-uusapan din dito, there is a conflict of interest, mga kababayan ko. We are talking about flood control and corruption. Eh, ang problema dito, sangkot yung business partner ng tatay mo at ng half-brother mo doon sa mga Discaya na may milyong-milyong piso, bilyong-bilyong pisong ano, mga kababayan ko, problema sa ating gobyerno. Maliwanag naman sa sikat ng araw, oh. I-questionin pa ni Senator Go, mga kapatid. Ayan, no? Pakita natin, mga kababayan ko. Para makita nila, mga kapatid. Oh, ayan, oh. Eto, oh. Ayan, oh. Contractors. Oh, ayan, oh. CLTG and, ano, and St. Gerald. Kumita kayo, mga kababayan ko, ng ano, magkano? Ang laki nito, 100. Ayan, oh. Oh, yung cost, pakinggan ninyo, 173 million pesos, 181 million pesos, 112, 106, 160, 66, 156, 192 billion pesos. Ano mga project ang pinumpisahan nyo, mga kababayan? Ito, pakita natin, oh.
Ano, welding recons. Oh, ayan no. Bypass road. Ayan na, welding recons, bypass road, reconstruction, widening, puro widening pala to. Oh, construction of widening. Ayan oh, hindi ko maintindihan yung iba. Bypass road na naman, mga kababayan ko. Hanggang sa ano, mga kababayan, maliwanag oh. Ayan oh. Pati yung rehabilitation cost widening, daang Maharlika, mga kababayan ko, with the CLTG, with CLTG, yung with CLTG hanggang 81 million pesos. Oh, ayan na. Para klaro, mga kababayan. Oh. Eh, sabi ko naman sa inyo eh, di naman tayo maramot eh. 'Di ba? Ayan ang fact. Mga kababayan ko. O ngayon, ang sakit ba? Tuloy natin. Sige, palusot.
Nasa na po? Kaya nakikiusap po ako sa ICI, sa Ombudsman, sa DPWH. Kasuhan niyo yung mga malalaking tao. Yung sangkot sa flood control. Yung sangkot dito sa mga ghost projects. Inaantay
Oh, there is no ghost project kasi widening and rehabilitation. Admitted naman tayo. Pero ang tinatanong dito, yung constitution natin, may nilabag kayo. Hindi at yung sa masasangkot din yung pamilya mo dahil sangkot yung kanilang joint venture doon sa mga pamilya Discaya na may-ari St. Gerald.
po ng tao.
Hindi naman natin pinag-uusapan dito daang piso, bilyong piso.
Pag inilihis niyo po ang katotohanan, magulo po ito. Magulo po ito.
Walang naglilihis ng katotohanan sa totoo lang. Diretso ang pananaw ng taong bayan. Yun lang gusto ko sabihin.
At isa po itong lumang tugtugin mula sa lumang script.
Oh.
Recycled na po yung mga issue. Pilit binubuhay para lang mapinturahan po ako ng maitim para siya po ang magmukhang maputi.
Sus.
My conscience is clear. Unlike him.
Okay. Your conscience is clear unlike him. Eh, saan tanong dito, paano nakakuha yung tatay mo na may kumpanya nakapangalan sa'yo at yung kapatid, half-brother mo ng proyekto sa gobyerno nang nakaupo ka na bilang SP? Diba? Oh, second 2017 hanggang 2017. Paano nakakuha? May posisyon ka sa gobyerno. Eh, bawal nga yun, di ba? Sinasabi na.
Di ba? Naglabas tayo ng ebidensya dito.
Labas o panloob, pati konsensya niya madumi.
Baka kayo yon. But anyway, mga kababayan ko, dyan nagtatapos yung mga sinabi nito ni Senator Go, mga kababayan. No? Dyan siya nagtatapos. But ang gusto kong ipaliwanag sa taong bayan dito, ano nga ba ang may bigat sa kanyang mga sinabi? Napaisip ba kayo? Nag-isip ba kayo? Nakita nyo ba? Sino ngayon ang may mali? Si Sonny? Si Go? Sino ngayon ang sinungaling? Titimbangin ng korte? Andyan ang ombudsman. Sobra-sobra na ito. Kung talagang sincere ka, Senator Go, pakulong mo, kasuhan mo, pangunahan mo. Tapos, hindi na kailangan na magantay ka pa kay Sonny, mga kababayan. Diyos ko po. Ano, kung wala pang Sonny Trillanes, hindi malalaman yung ginagawa nyo. Paano na lang kung wala si Trillanes? Diba? Paano na lang? Paano na lang kung walang Sonny Trillanes? Eh di wala. Diba, mga kababayan? Paano na lang kung wala si Sonny Trillanes? Eh di walang mag-i-expose ng kabalbalan. Paano na lang kung wala si Sonny, hindi maitutuwid, hindi malalaman ng tao na hanggang 4th degree pala ng isang pamilya. Na kapag nakaupo ka sa gobyerno, ang hindi pwede makakuha ng kontrata sa loob ng ating gobyerno. This is a massive corruption for me. Kaya wala ho akong magagawa, kundi suportahan natin yung lumalaban sa mga tiwaling opisyal ng gobyerno. Hindi ito paninira. Bagkus pagmumulat sa taong bayan. Ang kailangan lang ho natin siguro opisyal yung magpakatotoo po kayo para sa bayan. Nakakasawa na kasi na puro korupsyon ang pinag-uusapan. Pwede naman natin pag-usapan sana yung maayos, yung nagagawa ng gobyerno. Kaso hindi. Dahil sa mismong bakuran ng Senado, nagkakanlong tayo ng mga buhaya. Mga kababayan, my dear Filipino people, mga kababayan ko, Luzon, Visayas, Mindanao, alam ko mabigat ang laban natin. Alam kong maganda ang maging kahinatnan natin. But please, magtulungan tayo for the sake of the Filipino people. Pagtulungan natin yung laban para sa bayan. Pagtulungan natin itong laban na to. Hindi lang para sa ordinaryong Pilipino, kundi para sa lahat ng mamamayang Pilipino. Mga kapatid, kung gusto mo ng ganitong usapan, mga kabayan, kung maaari mo ba ko i-follow, like, comment, share, and subscribe para na sa ganun lagi kang updated sa mga vlog na ginagawa ko.